Ano, ang ganda talaga. Ayan. Makapasyal din. Ang tagal kasi ng in-order namin ng pagkain, kaya nag-ikot-ikot muna ako dito sa ano, sa buong Evia. Kaya lang hindi ko maano to sa lusot. Malaki eh. Mayroon pa doon sa unahan. Yung mga anak ko nag-order.
Ang akala ko kasi nabasa mo sa Facebook.
Ayan yung anak ko, isa. Siya naman yung kasama namin kasi noon, yung kasama ko noon, yung isang lalaki ko, tapos kasama din niya yung ate nila yung naka-blue. Ayun. Ayan silang ano, mamimili ng orderin na pagkain. Kasi marami kang mapipilian. Ayun. Oh. Ayan, ito nga pala yung loob ng Evia. Ayan. Oh. Ayan, akala mo talaga yung totoong ano eh. Pero nasa loob kami ng Evia. Ayan. Eh, first time ko kaya nakapunta dito. Kaya nalubos-lubos ko na. Ayan, kailangan kong makapag video, mai-vlog ko man lang ito. Ay, anak ko naman ang taga-picture sa amin. Magpipicture din yung anak ko doon, ayun. Oh. Kasi nag-order kami ng pagkain, hindi pa na, kumbaga sa ano, matagal pa kasi maraming nag-order. Matagal pa tatawagin yung sa amin, kaya nagpasyal-pasyal muna kami dito, nag-ikot-ikot muna kami dito. Ano? Ayan. Napakaganda talaga ng place nila dito. Ayan. Ayan, bababa na kami guys. Mga kami, baba na kami kasi na okay na daw yung aming order. At kami ay kakain na. Ayan. Ayan na guys, sa wakas dumating na rin yung aming order. Pero hindi pa lahat kasi hindi pa dumating yung iba. Ayan.
Ayan na.
Eh, hindi, sa'yo yan, Chris. Bali, yung beef ranchero tsaka yung sliders na lang po yung sa'yo. Remove ko na lang po yung mga small plate.
Oh. Sige.
Okay lang ma'am, remove ko na lang po para more space na. Wait lang, water na po. Thank you po. Gusto mo ba?
Ayan, kakain na yung aking anak.
Or tag isa.
Kain na kami. Dumating rin yung aming order.
Hindi talaga kita. Ulit.
Ayan na mga kami. Dumating na rin na nakakain na rin kami. Ayan o. Yan ang masarap dito. Ayan naman yung aking anak, yan yung sa kanya. Ito yung sa akin, oh.
Kasi wain mo ba?
Ang hirap hiwain, hindi ako marunong.
Ay, no, kutsilyo.
Hoy, bakit naman kasi yun yung napunta sa kanya, oy? Nahirapan siya kumain. Dapat pinaras mo na sana ko sa'yo.
Ayan, thank you. Thank you for watching.